Takbo, takbo, sarado dito. Wala na. Wala, nabato ako ng itlog. Hindi ko itinida. Grabe, hindi na ito parang itlog. Wow, sinira ko yung T V mo. Tingnan mo, pupunta na.
Zombie Apocalypse.
Misty is the most cruel and able teacher of school. Luckily, she is our math teacher. Every student is scared of her honor and punishment. You have to teach her lesson by setting up prank in house.
Find mouse trap and place it on the table to torture Misty. Yan, tutorturein natin si teacher.
Oh,
Teacher, ang baho ng hininga.
oh, what a pleasant day it is.
Yan na, yan na, magpa-prank na tayo. Ano, teacher? Lumapit ka dito. Oh, may tutorial pa. Alam ko na to. Ba, ano ba? Press the button to open the door. Rotate forward, backward. Yan. Oh, ang laki. Ano to? Lagot ka sa akin, teacher. Lasog-lasog yung mga buto mo. Dito natin lalagay. Saan ito lalagay? Place mouse trap on the table. Ayan, ang gagawin. Oh, takpan natin. Cover the mouse trap with newspaper. Yan, takpan natin. Tapos alis na tayo dito, bilis, bilis, bago pa tayo makita ng teacher. Oh, nagpa... Ay, natulog si teacher. Ay, ayun na. Nakita na yung teacher.
Today's the day I make the front cover of the paper.
Anong gagawin niya?
I mean, who else could it be?
Ay, magbabasa pa ng radyo. Ay, yung student.
Ah!
Kawawa.
My hand! My hand!
Kawawa. Dudugo yung paa. Ay, yung kamay. Grabe, oh, ang laki ng mata, oh.
Oh, it hurts so bad! <laughs>
Wow, sayaw na sayaw siya, oh. Hmm. Oh, may pagbanta po. Galit na galit si teacher. Add salt and Misty's breakfast to teach her a lesson.
Mm, I'm definitely the best chef in the world!
Oo, ang sarap ng pagkain ni teacher, oh. Ano yung teacher? Pengi ako niyan. Kakainin siguro. Wala, nilock. Bakit nilock si teacher? Use the hammer or lock to, to open. Oh, napagastos pa tayo dito. one twenty, ang mahal. one forty-five lang yung pera natin. Sige, bilhin natin. Oh, para tayong magnanakaw dito. Add salt to her breakfast. Yan, lalagyan natin ng maraming asin yung ano nito. Teacher. Teacher.
Hoy, teacher, nasan ka? Magpakita ka. Uy, nagbabasa siya ng libro. Hanapin natin siya. Oh, ano to? Pinapanood mo, teacher. Grabe yung T V na ito, ha. Wait lang. Ang laki ng bahay niyo, oh. Oh, ang laki ng bahay. Tapos, yung T V, ganito lang. Grabe, ang, ang pangit. Dapat, teacher, flat screen yung ano mo, T V. Teacher. O, teacher, magpakita ka. Soft drinks. Dito, may soft drinks. Yan, soft. Wala, ininom. Ininom agad. Grabe, ininom agad. Balik ka, balik ka. Oh, dito ko lang. Pwede ka L L. Oh, bigat ulit. Uy, may dalawa na tayo. Malapit na ako magluto. Ano pa? Ito, salt. Yan. Oh. Ano to? Photo ba ito? Tapos ano to? Shabu yata. Ay, alak to, alak. Naku, may alak dito. Grabe naman yung si teacher. Ano to? Sauce. Isa tayo dito. Wow, may swimming pool pa si teacher, ah. Ayos na tayo dito. Lagot ka sa akin, teacher. Lalagyan kita ng dito. Yan, lagyan natin ng maraming asin. Uy, tatlong ano lang. Hindi, alis ka dito. Uy! Oh, teacher. Teacher, lagyan pa natin asin. Para mag ayaw na malagyan. Ah, layas na tayo dito. Uy, teacher. No, hinabol tayo ni teacher. Takbo. Teacher, uwi na ako. Uwi na ako. Uwi na ako, uwi na ako. Bye-bye.
I will punish you, you little rascal!
Ay, binato ako ng itlog. Huwag ka na mamato ng itlog, ha? Gugulatin natin siya. Gugulatin natin siya. Okay. Uy, namato na itlog. Namato ng itlog. Oy, teacher, umuwi ka na. Umuwi ka na doon. Tignan natin yung mga bahay dito. Uy, may soft drinks ulit dito. Uy, bawal dumaan. Bakit bawal? May invisible wall. Oy, ba't may invisible dito mga kapitbahay? Grabe yung mga bahay dito, dito. Eh, bawal din dumaan. Bakit? Di tayo makadaan, oh. Babalik na tayo. Kunin natin ito soap. Tingnan natin. Uy, may soft drinks pa dito. Uy, soft drinks. Oh, may soft drinks. Ba't ang ganda naman? May soft drinks dito.
Ayun, bakit wala tayo dun?
Yummy, yummy, yummy.
Ayan. Nanilaklak lang. Ano yung kutsara?
Ugh.
Oh, ano nangyari?
It tastes so bad.
Nabulunan. Oh, nagsuka kadiri. Kawawa si teacher. Tuwan-tuwa siya. Oh, may pagbanta ulit. Mess with the T V so that means she cannot watch her favorite horror show. Oh, nanonood siya ng T V.
<laughs> This will always be my favorite show.
Tignan mo pinapanood niya. Pangit naman. Ano bang pinapanood mo? Favorite show? Ano to? Select any ability of your choice. Ah, uh, dancing. Yan. Masaya to.
Oh!
Ano, teacher? Dancing button gusto is activate.
Hey!
Oh, galing tumayo, oh.
What's happening? What's going on? What's what's happening?
Stars can be used to break up to select star object. Find a tool to fix the T V with. Himself in game, tap to see them. Smash the T V with crowbar. Crowbar, dapat martilyo, dapat yun ah. Teacher, uy, ano to? Fur trap. Ay, lusot lagi. Ay, lusot na teacher. Teacher, nasan ka? Teacher. Oh, ang ganda ng teacher dito ah. Ano to? Si Elsa? Nako, hindi pwede yan. Doon tayo sa kitchen. Teacher, nasan ka? Teacher, where are you? Ay, baka lumabas siya.
I will punish you, you little rascal!
Teacher, teacher. Habulin mo ako. Habulin mo ako, habulin mo ako. Oo, oh, kawawa. Naipit. Takbo, bilis, takbo.
Oh, my foot hurts so bad.
Habulin mo, teacher. Kawawa. Ay, gagi, hinabol. Ah, takbo! Teacher, hinabol tayo.
I will punish you, you little rascal!
Tara, hanapin natin yung martilyo. Nasaan ba yung martilyo ni teacher? T V room. Ito, crowbar, oh. Hindi ka sa akin, teacher. Sirain na to. Ito, T V na to. Sisirain to. Sa loob, sa loob. Teacher, bilisan mo.
Teacher, dito na ako. Oh, bulaga!
I will get you now, rat, and skin you alive!
Halika dito, sinakal ako. Tama na, tama na, tama na. Ah, patay. Gulat na gulat siya. Kawawa eh.
Show.
Teacher, nandito na ako ulit. Sinakal mo ako, oh. Lagot ka sa akin. Lagot ka sa akin. Oh. Run, run, run.
I will make sure you're never bother.
Ano, kala mo ah. Oh, oh, saan po tayo? Ba't tumakbo yun? Lumabas. Oh, grabe. Grabe kumagat yun ah. Dito. Ay, na ako dito. Kawawa. Takbo, takbo. Sarado dito. Wala, nabato ako ng itlog. Hindi ko ito T V ba? Grabe, binato pa ako ng itlog. Wow, sinira ko yung T V mo. Tingnan mo, pupunta na siya sa T V niya, manonood siya ng favorite show niya. Ano kala mo sa akin, teacher? Oh, sira na yung T V mo, kawawa. Ano, ito na. Dahan-dahan lang. Oops, oops, oops. Hindi niya ba narinig yun? Lakas na. Oh, hindi narinig yun. Pumasok pa. Ano, pupunta na siya sa T V niya. Teacher, asan ka na? Ayun, T V mo, sira na. Bago naman yung laki, laki ng bolang ko. Ayun, laki. T V. Oh, nakita ko, kawawa, sira yung T V.
No! What happened to my T V? My favorite show was about to start.
Bili ko flat screen. Oh, kawawa, iyak siya eh. Oy, kawawa. So hanggang dito na lang guys ang ating video. At kung nagustuhan mo ang ating video, ay huwag mo kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe. Yun lang. Bye-bye!